lagi nak nagust ah nung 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 nung

Race to three, okay. Okay, ready? Talikod. Ay talikod, talikod. Yeah, talikod. Hawak sa ulo. Tuhod. Harap sa cintelas. Tuhod. Balik balik balik. Balik, balik, balik. oke. Okay, Ye. Okay. Okay. Balikat, balikat. Put. Ulo. Ulo. Tuhod. Balikat. Ulo. Cinderella. Ah, oh, ilan? Likod. Tuhod. tuhod, tuhod. Ulo. Likod. Likod! Chinelas! Ani? Chinelas! Ulo! Chinelas! Nau no. pa? Ay, okay ka ba. pa? Okay pa? Balika! Kembot! Ay! <laughs> Okay, for the finals. Atras, isang akbang. Isa pa. Atan. Ulo. Balikat Ulo. Talikod. Tuhod. Pa. Tinelas. kalau <laughs> <laughs> kalau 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 Uy kalau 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 Hati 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 kalau maday maday kalau kalau Ay na kalau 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 Papayatan tayo. Sige. kano four, Sige, sige. Bilis, bilis. One, two, three, four, five. <laughs> two, three, four. kurang aja dapat ah. Okay, 3 2 1 go. Balik <laughs> game bro ah. Manager bos ni balik. Kies. Sigurado ba kayo? Oh. I... oh okay. Acting niyo lang. <laughs> ulit pwede. <laughs> uh, Di um, mo mababataan. O saktuin durug ka yan oh. Ah, dentba ka, dentba ka. Amomon, obale mo po ulit kinyana. No kwam. sige sige sige. Ready kayan? Ay sabay, ay sabay. Sabay lang, Ah.